Kaibigan, naalala mo pa ba yung time na unang sumabog sa internet ang ChatGPT? Mga late twenty twenty-two yon. Para tayong lahat na bigla. You type a question and suddenly may sumasagot sa'yo in full paragraphs, parang may kausap kang tao sa loob ng computer. Para tayong nasa sci-fi movie noon. Pero fast forward to today, mid twenty twenty-five na tayo, and let's just say, what was once shocking is now the starting point. Google unveiled something that pushes the boundaries of what A I can do. Ang pangalan ng bagong tool? Flow. At kung sa tingin mo writing assistance or image generation lang ang kaya ng A I ngayon, prepare to be blown away. Kasi this thing creates entire videos from text. So isipin mo, kaibigan, magta-type ka lang ng isang scenario, halimbawa, si Pythagoras habang tinuturo ang theorem niya sa sinaunang Greece. And then boom, lalabas ang A I-generated video showing just that. At hindi lang basta slideshow o animation, may narration, may dialogue, at may tunog pa. Parang nanonood ka ng scene sa isang historical movie. In fact, isang example nga sa Flow ay yung eksenang yung Pythagoras teaching math with students gathered around him in robes sa isang parang open forum na amphitheater. Pero take note, A I lang gumawa nun. Walang actor, walang kamera, at walang totoong Greece na pinuntahan. Pero hindi lang yan ang kaya ng Flow. Isa pang demo na ipinakita kung saan ginamit ito to simulate a military operation. Kompleto sa action, sa takbuhan, at kahit mga effects ng pagsabog. And while you might think this is all for show, para lang sa entertainment, the reality is sobrang realistic na ng outputs ng A I ngayon. Parang hindi mo na ma-distinguish kung alin ang totoo at alin ang gawa-gawa. And that is both amazing and terrifying at the same time. So ano nga ba talaga ang Flow? Ayon sa Google, filmmaking tool daw ito. Ginawa siya para maging kapartner sa mga creatives, lalo na yung mga gumagamit na ng Gemini, ng Imagen o ng V O, ibang A I platforms din ng Google. Pero ang pinagmamalaki nila dito ay ang extra features. Bukod sa dialogue at sound effects, meron din itong dynamic camera angles. Hindi lang siya static na scene, parang cinematographer din ang A I. Pwede mong i-control kung anong anggulo ng camera, kung close-up ba o aerial shot.
At para kang director na di na kailangan ng buong crew. Pero syempre, may catch. As of now, Flow is available only in the U S at para lang sa mga ultra at pro users. So meaning hindi pa accessible sa lahat, especially hindi pa sa atin dito sa Pilipinas. Kaya ang tanong, dapat ba tayong ma-excite o dapat ba tayong kabahan? Let's zoom out a bit. Ano nga ba ang mga dapat nating bantayan with tools like Flow? Una, sobrang bilis ng takbo ng A I. Kung ikukumpara natin sa development ng isang tech, A I feels like it's moving on steroids. Dati, decades ang binibilang mula sa brick phones hanggang smartphones or mula sa desktop P Cs hanggang ultra-slim laptops. Pero sa A I, two years ago, text-only responses lang. Pero ngayon, buong movie sequence na ang kayang gawin. That's an exponential leap in a very short span of time. Pangalawa, eto ang malinaw, Google is back. Remember nung sinabi ng marami na ChatGPT will replace Google? Na-outshine na raw sila? Well, Flow proves otherwise. Sa laki ng kumpanya ng Google, may edge talaga sila. May resources, may infrastructure, at higit sa lahat, may access sa data. Alam mo bang this year alone, Google plans to spend seventy-five billion in A I sa kabuuang three hundred twenty billion dollar na expected na gagastusin ng buong tech industry sa A I ngayong taon. twenty-three percent noon ay sa Google lang galing. So grabe, di ba? Ganyan sila ka-committed, ganyan sila kalalim ang bulsa. Pero eto na ang medyo controversial na part. Saan ba kinukuha ng Google ang data to train these A I models? Lahat ng A I kailangan ng input data? Sa case ni Flow, syempre, mga videos yon. Ang tanong, saan galing ang mga videos? Is it possible na galing sa YouTube na pagmamayari din ng Google? Last year, inamin nila na ginamit ang YouTube content to train the V O model, parang beta version ng Flow. Pero ngayon, para sa Flow mismo, hindi na sila nagbibigay ng clear details. Kung ginamit nga nila ang YouTube videos, alam ba yan ng content creators? Na-inform ba sila? Kasi kung hindi, aba, may ethical issue tayo dyan. Pangatlo, at ito ang mas matimbang, A I is now transitioning from novelty to necessity. Hindi ito yung, wow, ang galing, na phase. Nasa okay, paano natin to gagamitin ng tama, na phase na tayo. Google is targeting the film industry, gaming, and even education with Flow.
Gusto nilang ang mga directors, animators at educators ay gamitin ito bilang shortcut o tulong sa pagbuo ng content. Pero may ibang A I companies naman like OpenAI na ibang direction ang tinatahak. Ito ang interesting, OpenAI recently purchased a startup called Ive. Yes, as in Jony Ive, the same guy na nagdisenyo ng iPhone, iPad, iPod at Mac. Ang halaga ng acquisition, six point five billion dollars. At bakit? Kasi ang goal nila ay hindi lang gumawa ng A I para sa luma nating devices. Gusto nilang gumawa ng bagong generation ng hardware, gadgets na built from the group up para sa A I, hindi lang extension, kundi A I first ang design. Revolutionary kung tutuusin. Tuloy-tuloy na ang pagtaas ng adoption ng A I across industries. Noong twenty twenty-two, fifty-five percent lang ng companies ang gumamit ng A I in any capacity. Pagpasok ng twenty twenty-three, naging seventy-two percent. In twenty twenty-four, umabot na tayo sa seventy-eight percent. Almost eight out of ten businesses ay may A I integration na. That's no longer a tech trend, mainstream na siya. Pero tulad ng sinasabi ng marami, kahit tumataas ang adoption, mabagal pa rin ang regulation. There's still no clear international framework para bantayan ang paggamit ng tools like Flow, and that's where it gets dangerous. At bakit? Kasi isipin mo na lang ang potential for abuse. A I na kayang gumawa ng videos with realistic dialogues, voices, and faces. Paano kung gamitin yan para gumawa ng fake news o political propaganda? Paano kung gamitin sa social engineering attacks o panlilinlang? Napakadaling gumawa ng fake videos ngayon. At kung hindi alerto ang viewers, baka mauto tayo. Sa sobrang galing ng A I, hindi mo talaga alam kung alin ang totoo. Mabilis ang A I, pero mabagal ang batas. Hindi na natin mapipigilan ang development na ito, pero pwedeng sumabay ang policymakers at regulators kung gugustuhin nila. So kaibigan, gusto naming malinaw kami sa inyo. Hindi kami laging una maglabas ng balita. Hindi kami laging breaking. Pero sinisigurado namin ang bawat report, bawat visual, bawat kwento ay may batayan, may source. Dahil para sa amin, hindi sapat na mabilis, kailangan totoo. Walang noise, walang panic, walang hype, katotohanan lang. Kasi sa panahon ngayon, yan ang pinaka-importante, ang maibalik ang tiwala ng publiko sa media.